Oh, maraming kamuting kahoy dito. Magkano kilo dito kamuting kahoy? forty. forty. Bili siguro tayo mga dalawang kilo. Guys, for today's video ay ibabahagi ko na naman sa inyo kung paano ako magluto ng puto kamuting kahoy. Mas matrabaho ito kaysa puto na malagkit na bigas. Kaya kung gusto niyo matutunan ang pamamaraan ko sa pagluto ng puto na kamuting kahoy, panoorin niyo ito. Medyo mahirap na siyang balatan dahil hindi bagong pitas yung nabili natin na kamuting kahoy. Pero kapag bagong pitas ay kahit kamay lang gagamitin mo, kaya mo siyang balatan. Ayan, nabalatan ko na lahat ng kamuting kahoy. So ngayon ay kakayurin na natin to o anong tawag sa inyo, gagadgarin ba o raspahin? May steel tray ako dito at binutasan ko lang gamit ang pako, kaya yan ang kayuran ko. May mga tinda kasi dito kaso lang maliliit, kaya gumawa ako ng malalaki. Yan, magkukudkod na tayo.
Now that
Oh, ang bilis lang, oh.
I'm so I can do that.
Mm-hmm. Oh. Ito na yung kinayod natin na kamuting kahoy. Ayan, medyo marami. Ayan, so pipigain na natin yan. Tatanggalan na natin yan ng katas.
What?
Ayan, ito pala yung gagamitin ko sa pagpiga ng ating kamuting kahoy. Itong gamit natin pang vulcanizing, electric vulcanizing. Yan, kasi kapag kamay kasi ang gagamitin natin, medyo hindi natin pipiga ng maayos, kaya ito ang gagamitin natin. Subukan lang natin kung mapigaan ba siya ng maayos. Meron ako nito, tapos puputulin ko lang. Ayan. So, ganito yung mag-itsura niya. Lagay natin dyan yung isa. Tapos dito naman yung isa. Ipitin natin yung kamuting kahoy sa ilalim. Yan, maglalagay na tayo ng kamuting kahoy. Yan, maglalagay na tayo dito ng kamuting kahoy.
Yes. Ano ako?
Hmm, pilit lang.
Nakatapos mo.
Konti lang muna, ganyan lang muna. Tapos, ito natin. Ayan. Ayan, ilagay na natin dito. Tapos yung isa sa taas. Ayan.
Yes.
Ayan. Yan, ikutin na natin. Ngayon, napiga na siya. Ito, makita nyo, tumutulo na yung katas niya. Ah, di ba?
Nandito, ba't dito?
Para nasahod yung katas. Di ba? Nasahod yung katas niya. Oh. Nigpitan pa natin yan. Mamaya. Malalaman natin mamaya kung okay ba yung pagkapiga niya. Ayan do. Yung tuyo na.
Ha?
Igaganon lang natin. Yan. Tanggalin natin yung isa. Ayan. Ayan.
The earthquake, ano to, sira to agad. Pader na.
Ganda yung pagkapiga niya, oh.
Tingnan na natin!
O, diba? Medyo tuyo na, oh. Hmm. Saglit lang.
It's like a cookie!
Oo. Ayan, so ganitong texture ang kailangan natin, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkapiga niya, oh.
Mm.
Oh. Buti na lang, may katulong ako dito, oh. Ayan. Ayan, ito na yung pinigaan natin na kamuting kahoy. Dapat ganito kabuhaghag. Ayan, so maglagay na tayo ng asukal dito. So magtabi lang din ako para magluto rin ako ng walang asukal. Ayan, magtabi lang tayo kaunti. Ayan, siro mo isang lutuan. Ayan. Ito na yung asukal natin na kalahating kilo. Depende na sa inyo kung gaano karami yung asukal na nilalagay. Kung gusto nyo matamis talaga, damihan nyo ng asukal. Masarap nga ito kapag may yung medyo matigas na niyog ang ilalagay dito. Yung medyo malambot-lambot pa kaunti, hindi yung ano talaga niyog.
Nakagigil ka.
Yung tinatawag na sa amin ay ungol. Ito nga pala yung lutuan ko. Yan siya. Lagyan ko lang ng dahon ng niyog. Tapos i-steam natin. Ganito lang gagawin natin, oh. Ayan. Ayan, so ganito. Nilagyan natin ito ng dahon ng niyog para mamaya madali lang siya tatanggalin. Ayan, so kumulo na yung tubig na pinapainit ko. Ayan. Na-dislocate. Ayan, so gagawin natin ganyan lang.
So ayan, nailod na natin yung tatlo. So pinalitan ko lang ng kawali kasi maliit pala yung kanina, hindi kasi yung tatlo. Ngayon takpan na natin. Siguro magantay tayo ng mga five minutes at i-check natin. Ayan, after five minutes, i-check natin. Wow! Pero kulang pa yan. Kulang pa sa luto yan. Dagdagan natin ng mga ilang minuto. Takpan natin ulit. Ayan, after three minutes, check natin ulit. Tingnan natin. Ayan, luto na. Alright. Iahon na natin to sa kahirapan. Yun o. Try natin tanggalin sa kanyang lagayan. Oh, di ba? Ayun o. Nice one. Tawag lang natin para makuha natin yung dahon. Yan. Ayun o. Kunin pa natin yung iba. Ayan, so ito na guys ang ating puto kamoting kahoy. Ayan, napakasarap nito. So magluto naman ako ulit ng walang asukal. Right. Walang asukal na naman ang lulutuin natin. Mabuwaghag siya pag walang asukal. Right. Takpan na natin. So ito na guys, tikiman na. Tikman na natin itong niluto natin na puto kamoting kahoy. Ayan, tikman natin. Mmm, ang sarap. Mm. Ayan, kain tayo guys. Ang sarap. Mmm, sarap ang merienda. Uy, malapit na mahulog. Ayan. Oh, kami, kain. <laughs> Ayan guys, ang sarap nito. Kain tayo. Ano, kumain na si Mami. Ang sarap daw. Thank you, Mami, ha. Nasarapan ka sa niluluto kong puto na kamoting kahoy.
Alright, kain kain! Ito na yung walang asukal guys. Yan, puti ang kulay. Iba doon sa may asukal. Nag-brown siya dahil sa asukal. Ito naman, wala siya asukal. Matabang lang talaga siya. Pero masarap sa ano yan, sa kape sa umaga. So mayroon pang dalawang salang pero yung may asukal na to. So yung wala asukal, tatlo lang nagawa ko. Ayan. Ito na lahat guys. So nakaluto tayo ng walong piraso na may asukal at saka tatlong walang asukal. So ayan na lang natitira dahil nabawasan na namin. Kumain na kami kanina ng may asukal. So hanggang dito na lang muna guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at share and like. Thank you for watching.